Ngayong araw nga po ay magpapalit nga po kami ng sahig. Gawa nga po yung sahig namin ay nasira nga po ng mga anay. Hindi ko nga talaga lubos maisip na ganito nga po kabilis nasira yung aming sahig, mga mare. Kita nyo naman po ay kailan lang namin to pinagawa, pero tingnan nyo kung gaano ang pinsala talagang binigay ng mga anay na ito at talagang lumambot po talaga yung aming sahig. Kaya no choice naman po tayo, kaya kailangan natin tong palitan dahil nga ibabagsak tayo sa baba. Dahil makita nyo naman ay napakalubog na talaga ng aming sahig at ang lambot na nga. Kahit saang parte ay lubog na nga at bulok-bulok na talaga siya at sobrang lambot na talaga ng sahig. Nagluto nga muna ako ng almusal dyan dahil kailangan muna namin kumain bago nga kami magsimulang magtrabaho, mga mare. At tara nga, kakain muna tayo ng almusal. Kasama ko nga po dyan si Daddy Richard dahil kailangan naming mag-almusal muna bago kami magsimulang magtrabaho. So nagluto nga lang po ako dyan, mga mare, ng hotdog at tocino para sa almusal. Dahil tulog pa nga po si Bunso, dalawa lang kami ni Daddy Richard muna ang kumakain. Pagkatapos nga po namin kumain ng almusal ay yun nga'y nagsimula na nga po akong magligpit ng mga gamit dito sa baba. Dahil nga kailangan nga po ay maalis yung mga gamit dito para nga pag binaklas na nga po lahat-lahat ng aming sahig ay sabay-sabay na nga po para isang gawaan lang. Napakadami nga naman ng nililigpit ko dito dahil nga marami nga rin kaming kahit papanong gamit dito sa baba. So niligpit ko na nga lang yan siya ng unti-unti at inakyat ko nga po yan dyan sa taas at doon ko na nga lang muna nilagay yung aming mga gamit dito sa baba. At yung iba nga po ay ibababa yan ni Daddy Richard mamaya pa. Nakabihis na nga po ako dyan dahil nga bibili na nga po ako ng mga materyales na kailangan natin dito sa bahay. At yun nga po pag-uwi ko ay nakita ko nga po yung magtito at nagsimula na nga po silang magbaklas ng aming sahig. Kung nakikita nyo nga po ay grabe talagang pinsala ng binigay ng anay at talaga naman po ay nasira at lumambot yung aming sahig. Parang kailan nga lang po namin yan ginawa tong bahay namin dito sa baba. Siguro nga po mga one year ago po ba. Siyempre, wala naman po tayong choice kaysa babagsak po tayo sa baba at hindi naman natin inasahan na talagang yung mga anay nga po pala ay gustong-gusto nga po pala yun magngatngat o manira ng mga uh, kahoy. Dahil nga po si Daddy Richard last year, yung naggawa kami ng sahig namin ay nakulangan nga po kami sa kahoy, kaya nga po si Daddy Richard naghanap ng pandagdag doon sa may bakanting lote dahil meron naman dong mga tira-tirang kahoy. Hindi nga po namin inasahan na yung kahoy na nakuha niya ay may anay na nga po pala yun sa loob.
At doon na nga po nag-umpisa dahil ngay nagtataka kami kung bakit inanay yung aming sahig na lahat naman po yan ay bago. Doon na nga po namin naisip na meron nga po pala kaming dinagdag dito na galing doon sa bakanting lote na yun pala ay may anay na. So yun nga po ay nag, malapit-lapit na nga po silang maglag-, matapos maglagay ng brace. Sila nga lang po dalawang magtito yung gumawa dito sa aming sahig dahil nga po ay gagastos na naman ako ng gagawa kung kukuha pa ako ng ibang tao. Kaya ay naisip na lang namin ni Daddy Richard, yung pamangkin niya na lang yung magiging assistant niya sa paggawa dito sa aming sahig dahil hindi naman to mahirap din gawin or kayang-kaya naman to kahit sino. So habang busy-busy nga yung magtito dahil ngay naglalagay sila ng brace dito sa sahig para naman ngay matibay, mas uh, hindi na tayo talaga bibigay or babagsak sa baba. So naisampa na nga po yung mga plywood dito sa taas at yan nga po yung naisipan kong bilhin yung ating uh, plywood na crocodile. So medyo may medyo mahal nga po pala yan kaysa ordinary na uh, plywood. Makapal na nga po yung binili ko para sigurado nga po ay matagal-tagal at matibay nga po siya. So habang ano ay nagre-relax-relax muna kami dahil ngayon napagod na rin yung magtito. Yung naakyat na nga po lahat yung plywood ay yun nga po ay nag-umpisa na silang maglagay ng pako para na nga po ay di nagagalaw yung ating sahig or didik, madikit na nga po dyan yung ating plywood para mabilis na rin tayong matapos. Inabot nga po pala kami dyan ng hanggang gabi dahil nga po ay yung dalawa ay napagod na nga rin. At yun nga sa wakas ay natapos na nga po tayo dito sa baba at nakita nyo naman ay ganda na nga po ulit ng ating sahig. At yung mag-ama ngay ang sarap na ng higa. Yun lang guys, bye!